Hello, welcome to my channel. Huwag kalilimutan mag-subscribe, mag-likes at mag-share sa aking mga videos. Ang pag-uusapan natin ngayon ay tungkol kay sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na hindi siya dadalo sa State of the Nation Address o SONA ni President Bongbong Marcos, Junior Hindi dadalo si Vice President Sara Duterte sa State of the Nation Address, SONA, ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa ikadalawamput dalawa ng Hulyo taong dalawang libo't dalawampu't apat. Ayon kay Vice President Sara Duterte, "No, I will not attend the SONA." Ito ang unang pagkakataon na hindi dadalo si Duterte sa SONA ni Marcos. "I am appointing myself as the designated survivor," ani ni Vice President Sara. Ang designated survivor ay isang individual na kadalasang ina-appoint ng Pangulo at hindi dadalo at manunood sa SONA upang siya ang mamumuno sa oras na may mangyaring malaking kalamidad o catastrophic incident, na magiging dahilan ng pagkamatay o iba pang physical incapacitation sa mga opisyal ng bansa na nasa line of succession. Ito ang unang pagkakataon na hindi dadalo ang pangalawang Pangulo sa SONA ni President Marcos na kanyang katandem sa twenty twenty-two elections. Hanggang dito na lang ang video na ito. Thank you for watching.